Maganda, mayaman, makapangyarihan, at anak ng dating mayor, hari, at kinatatakutang boss o leader ng isang notorious at malaking sindikato na parang mafia ng Pilipinas, Kuratong Baleleng, na nakabase sa Ozamiz City, Mindanao. Ang kanyang figura ay kinahuhumalingan ng iba at prinsesa ang talagang turing sa kanya. Ngunit sa paglipas ng panahon at sa pag-upo ng kamay na bakal bilang presidente ng Pilipinas, nagwakas ang kanyang buhay prinsesa at nauwi sa apat na sulok ng selda.
Hatag na!
Ngano man nag Hoy!
Hoy! Hoy!
Igisi man na.
Hoy! Ay, nako!
Everything is fabricated para meron silang ma-serve sa'yo na kwento. Nilusob ang bahay namin, hindi akin yung drugs. Pinanted nila lahat, pati baril.
Nova Princess Parojinog Echavez, anak ng dating Mayor Reynaldo Aldong Parojinog Senior ng Ozamiz City, ay isang figura na nakakabighani hindi lamang dahil sa kanyang kagandahan at kayamanan, kundi dahil rin sa kapangyarihang taglay ng kanyang pamilya. Ang mga Parojinog, kilala at kinatatakutan sa Ozamiz, ay hindi estranghero sa kontrobersya. Sila ay naugnay sa grupong Kuratong Baleleng at iba pang mga sindikatong notoryo sa kanilang lugar. Hindi lamang sila nangingibabaw sa ilalim ng mundo, ngunit matagumpay rin nilang naitransisyon ang kanilang impluwensya patungo sa mundo ng politika, kung saan marami sa mga miyembro ng kanilang pamilya ay nanalo at naupo sa mga posisyong pampubliko. Sa edad na labing siyete, maaga nang naging ina si Nova Princess at sa kalaunan ay nakapangasawa ng isang manlalaro ng P B A. Gayunpaman, ang kanilang pagsasama ay hindi nagtagal, humantong ito sa hiwalayan. Sa kabila ng mga personal na pagsubok, hindi nagpatinag si Nova Princess. Unti-unti siyang gumawa ng sariling pangalan sa larangan ng politika, kung saan siya ay tumakbo at nanalo bilang Vice Mayor. Sa kabila ng kanilang katanyagan at impluwensya, ang pamilya Parojinog ay patuloy na binalot ng mga alegasyon ng pagkakasangkot sa iligal na droga. Bagamat halos lahat sa Ozamiz ay may kaalaman sa mga iligal na gawain ng pamilya, kakaunti lamang ang naglakas loob na manindigan laban sa kanila. Ang takot sa posibleng kapahamakan mula sa pamilya ay naging isang malaking hadlang para sa sinumang nagnanais na itaguyod ang hustisya laban sa mga Parojinog. Kahit nakapwesto na bilang mga opisyal ng gobyerno, ang pamilya Parojinog ay hindi nakaligtas sa mga paratang na patuloy nilang pakikisangkot sa mga gawaing labag sa batas. Kilala sila sa pagkupkop ng mga tauhan na sangkot sa iba't ibang iligal na aktibidad tulad ng pangingidnap, pang-hold up at pagiging protektor ng ipinagbabawal na gamot. Isa pang kontrobersya na bumalot kay Nova Princess Parojinog ay ang kumalat na balita ng kanyang umano'y relasyon kay Herbert Ampang Colango, isang convicted crime leader at itinuturing na isa sa mga hari ng bilibid.
Ang taong ito kahit nakakulong ay tila nagtatamasa ng espesyal na pagtrato sa loob ng bilibid kung saan siya ay kinatatakutan ng marami kasama na ang mga gwardya dahil sa umanong malakas na koneksyon sa mga politiko. At ang malupit, nakapag-concert sa loob ng bilibid.
Akala mo lang yun.
Nang maupo si Rodrigo Roa Duterte bilang presidente ng Pilipinas, nagsimula ang pagliit ng espasyo para sa mga sindikato, lalo na iyong mga sangkot sa iligal na droga. Ang mag-amang Reynaldo Aldong at Nova Princess Parojinog ay partikular na pinangalanan ni Duterte bilang mga protektor ng iligal na droga. Sa kabila ng mga paratang, mariing itinanggi ng mag-ama ang mga akusasyon laban sa kanila. Hindi lang sa droga umiikot ang mga akusasyon laban sa kanila, kundi pati na rin umano ang korupsyon sa kanilang pamamahala. Isang partikular na insidente na kinuwestiyon ay noong December twenty sixteen nang si Aldong at ang kanyang anak na si Nova Princess Parojinog ay inakusahan ng korupsyon matapos ipagkaloob ng alkalde ang proyekto ng pagpapaayos ng gymnasium sa kumpanya ng kanyang mga anak na Parojinog and Sons Construction Company noong two thousand eight. Ngunit ang mga kaso laban sa kanila ay ibinasura ng Sandiganbayan noong sumunod na taon. Subalit noong March twenty nineteen, ang Korte Suprema ng Pilipinas ay bumaliktad sa naunang pasya ng Sandiganbayan noong twenty seventeen na nagbabasura sa mga kaso laban kay Vice Alcalde Nova Princess Parojinog ng Ozamiz City. Ang mga kaso ay may kaugnayan sa paglabag sa Section three ng Republic Act three oh one nine o ang Anti-Graft Corrupt Practices Act. Ngayon, upang linisin ang Ozamiz mula sa mga gawaing iligal, ipinadala ang pulis na si Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido. Ayon kay Espenido, ilang ulit niyang pinakiusapan ang mag-ama na isuko ang kanilang mga armas at itigil na ang kanilang mga iligal na gawain. Subalit, sa halip na tumugon ng seryoso, tila puro pangako lamang ang tugon ng mag-ama at hindi nila sineseryoso ang mga pakiusap ni Espenido. Ang tensyon ay umabot sa sukdulan na maglunsad ng raid ang grupo ni Espenido sa mga bahay ng mag-amang Parojinog noong July thirty, twenty seventeen ng alas dos ng madaling araw sa Barangay Baybay San Roque at Barangay Baybay Santa Cruz. Matapos ang dalawang oras na bakbakan, nagresulta ang engkwentro sa pagkamatay ng ama ni Nova Princess na si Reynaldo Aldong Parojinog Senior, ang kanyang inang si Susan, dalawang ibang miyembro ng kanilang pamilya at labing dalawang individual. Sa kabilang banda, makikita sa isang cellphone video habang isinasagawa ang raid, may biglang kinuha na isang bagay si Nova Princess mula sa kanyang bag habang nagsasagawa ng inspeksyon ng pulisya sa kanyang silid sa loob ng kanyang bahay. Nahuli siya ng babaeng pulis na may akma sanang susubuin at kinailangan nilang buksan ang kanyang mga kamay para makuha ang bagay na ito. Kasunod nito, narecover sa bahay ng mga Parojinog Echavez ang sampung sachet na bato, mga parapernalya, mga armas at pera. Kalaunan, kinumpirma naman ng P N P na ang bagay na ito na pilit itinatago ng Vice Alcalde ay hindi droga o bato, kundi isang mahalagang papel kung saan dito nakalagay ang mga transaksyon o koneksyon ng mga Parojinog sa mga iligal na gawain nila.
Hindi yan shabu.
Yun lahat ang deta- details ng transaksyon nila sa drug.
Pagkatapos ng madugong raid, si Nova Princess at ang kanyang kapatid na si Reynaldo Junior ay naaresto at dinala sa punong himpilan ng pambansang pulisya sa Camp Crame sa Manila. Sa kabila ng kanyang sitwasyon, lumitaw ang mga ulat na pinagtangkaan niya umanong suhulan sa Espenido. Ayon kay Espenido, hindi lamang pera ang inalok ni Nova Princess bilang panuhol, kundi maging ang kanyang sarili, isang alok na mariing tinanggihan ni Espenido. Habang nasa kulungan ng Custodial Center ng Camp Crame si Nova Princess noong twenty twenty, isang insidente ang naganap kung saan siya ay di umano'y pinagsamantalahan ng dalawang beses ni Police Lieutenant Colonel Jigger Noceda, ang head ng P N P Custodial Service Unit sa Camp Crame na gustong maangkin si Nova Princess. Batay sa tatlong pahinang sinumpaang salaysay ni Nova Princess, inilahad niya na siya ay sexual na inabuso ni Noceda sa dalawang pagkakataon noong June nine and September seven, twenty twenty. Inilahad niya na noong June nine, siya ay tinawag ni Noceda sa kanyang opisina matapos niyang magpadala ng liham. Nagtatanong kung kailan sila papayagan tumanggap ng mga bisita ngayong nagluwag na ang gobyerno sa mga protocol kontra COVID nineteen. Sinabi ni Nova Princess na ipinaalam sa kanya ng opisyal na maaari na silang tumanggap ng mga bisita at sa katunayan, naghihintay na ang kanyang anak sa lugar ng pagdalaw. Gayunpaman, bago siya lumabas ng opisina, hiniling ni Noceda na mag-selfie sila. Sinabi niya na itinulak siya ni Noceda papunta sa pader at hinalikan. Nabigla si Nova Princess sa ginawa ni Noceda at agad na lumabas sa kwarto. Nakita niya ang kanyang anak, kinuwento ang nangyari at inutusan itong agad tawagan ang kanilang mga abogado. Noong September seven naman, muling hiniling ni Nova Princess na makausap si Noceda tungkol sa anumang posibleng utos ng korte na dapat niyang malaman. Nang siya ay tumayo at paalis na pagkatapos ng kanilang usapan, tumayo rin si Noceda at muling itinulak siya sa pader at hinawakan ang kanyang mga pribadong bahagi. Sinabi ni Noceda sa kanya na walang makikinig sa kanya kahit siya ay sumigaw para humingi ng tulong, ni hindi siya sisibakin kahit maghain siya ng reklamo. Tinanong din siya ni Noceda kung kaya pa ba niyang mabuntis. Nakawala si Nova Princess kay Noceda sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na may makakakita sa kanila sa pamamagitan ng mga bintana. Nireport ni Nova Princess sa mga insidente sa mga opisyal ng P N P na nagudyok ng isang investigasyon. Noong September twenty-six, nakiusap si Noceda kay Nova Princess na bawiin ang kanyang mga reklamo at nangako na hindi na sila magkikita pang muli at humingi ng paumanhin ang opisyal sa kanyang ginawa. Ngunit hindi nagpatinag si Nova Princess at itinuloy ang kanyang reklamo laban kay Noceda. Bilang resulta ng investigasyon, si Police Lieutenant Colonel Jigger Noceda ay sinibak sa pwesto.
Kaya naman guilty aga sa dalawang bilang ng grave misconduct, isang act of lasciviousness at rape with sexual assault ang uh, rekomendasyon nila kay uh, P N P Chief laban kay Noceda o
May mga ulat din na nagkaroon ng special treatment si Nova Princess sa kulungan, kaya inilipat siya ng pangangalaga noong August twenty twenty-one mula Custodial Center ng Camp Crame patungong B J M P sa Camp Bagong Diwa, Taguig City, habang isinusulong ang mga kaso laban sa kanya tungkol sa pagkakasangkot sa iligal na droga at iligal na pag-aari ng mga sandata.
December eight, twenty twenty-three, sa isang mahabang paglilitis na umabot ng one hundred sixty-one pages at mahalagang desisyong ginawa ng Quezon City Court, si Nova Princess Parojinog, ang dating vice-alkalde ng Ozamiz City, ay nahatulan ng life imprisonment. Ang hatol ay bunga ng pagkakasangkot niya sa pag-aari ng six hundred seventy-seven point six eight grams ng shabu. Si Nova Princess ay nag-angkin na ang ebidensya laban sa kanya ay itinanim ng pulisya kasunod ng pagkakasama ng kanyang pamilya sa tinaguriang narco list ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Gayunpaman, ang korte ay nagpahayag na napatunayan ng taga-usig ang kanyang kasalanan lampas sa makatuwirang pagdududa. Ang Quezon City Regional Trial Court Branch two two eight sa kanilang desisyon ay nagpahiwatig na walang anumang pagdududa sa pagkakasala ni Nova Princess. Sa kanyang depensa, iginiit ni Nova Princess na ang gobyerno ay may masamang motibo sa pagdawit sa kanilang pamilya sa narco list at inangkin na ang shabu ay itinanim lamang sa kanyang cabinet drawer para magkaroon ng dahilan sa kaso laban sa kanya. Subalit, sinabi ng korte na ang kanyang pag-aangkin ng pagtatanim ng ebidensya ay walang sapat na basehan at hindi suportado ng anumang pruweba. Sa huli, hinatulan si Nova Princess ng life imprisonment at pinag-utos na magbayad ng multang five hundred thousand pesos. Sa pagtatanggol sa kanyang sarili, si Nova Princess ay tumukoy sa isang partikular na footage mula sa C C T V na naka-install sa loob ng kanyang kwarto. Ang nasabing footage ay pinapakita siyang maingat na ikinakandado ang drawer ng kanyang cabinet at pagkatapos ay ibinigay ang susi sa isang kasamang babae bilang hakbang sa pagtiyak ng ligtas na pag-iingat nito. Gayunpaman, sa kabila ng pagtukoy sa nasabing footage, ipinaliwanag ng korte na ito ay hindi kailanman iniharap bilang bahagi ng ebidensya sa kaso. Dagdag pa rito, wala ring ipinakitang paliwanag kung bakit ang di umano'y pagtatanim ng dalawang plastic na pakete ng shabu sa loob ng drawer ng cabinet ay hindi nakunan ng C C T V sa kwarto ng akusado. Ang pagkukulang na ito ay nagbigay daan sa korte upang baliwalain ang pag-angkin ni Nova Princess na ang ebidensya laban sa kanya ay tinanim dahil sa kakulangan ng konkretong ebidensya na susuporta sa kanyang pag-aangkin. Dinagdag ng korte sa kanilang pagsusuri na kahit ang anak ni Nova Princess kasama ang kanyang mga kaibigan na nagpatotoo tungkol sa pagpasok ng mga pulis sa bahay sa pamamagitan ng pangunahing pintuang salamin at ang kanilang pag-akyat sa itaas ay walang nabanggit ng anumang kahina-hinalang bagay na dala ang mga pulis. Inusisa rin ng korte kung bakit walang available na footage mula sa C C T V bago mag alas kwatro ng umaga, ang oras bago pumasok ang mga pulis sa kwarto ni Nova Princess. Binigyang diin ng korte na medyo malabo ang ideya na sadyang tinanggal ng mga pulis ang C C T V bago mag alas kwatro ng umaga at saka ito muling inilagay para lamang makunan ang mga pangyayari sa loob ng kwarto pagkatapos ng alas kwatro ng umaga.
Ang puntong ito ay nagdulot ng pagdududa sa korte tungkol sa alegasyon ng pagtatanim ng ebidensya laban kay Nova Princess dahil sa kawalan ng lohikal na paliwanag at ebidensya na magpapatunay sa ganitong uri ng kilos mula sa mga pulis. Sa ilalim ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, may mahigpit na proseso na dapat sundin pagdating sa paghawak ng nakumpiskang droga. Dapat magsagawa ang arresting team ng pisikal na inventory at pagmamarka sa mga nakumpiskang droga sa presensya ng akusado o kanyang kinatawan, kasama ang mga kinatawan mula sa media, Department of Justice at isang halal na opisyal ng publiko. Ang mga ito ay kinakailangan din na kumuha ng larawan ng nasabing aktibidad. Ang mga nakumpiskang droga ay dapat isumite sa P D E A Forensic Laboratory sa loob ng twenty-four oras para sa eksaminasyon at ang mga resulta ng pagsusuri ay dapat na ibigay sa loob ng twenty-four oras. Si Nova Princess ay nag-angkin na hindi isinagawa ang pagmamarka sa lugar kung saan siya ay inaresto, na nagtataas ng mga katanungan tungkol sa integridad ng ebidensyang iniharap ng gobyerno laban sa kanya. Gayunpaman, inilahad ng korte na may mga pagkakataon kung saan pinayagan ng Korte Suprema ang pagmamarka ng ebidensya sa himpilan ng pulisya, lalo na sa ilalim ng pambihirang mga pangyayari. Sa kaso ng operasyon na naganap noong July thirty, twenty seventeen, kung saan higit sa sampung katao ang namatay, itinuring ng korte na ang mga pangyayaring ito ay sapat na dahilan upang magbigay ng paglilihis mula sa standard na proseso. Sa paglabas ng desisyon, inatasan ng korte ang warden ng kulungan ng Taguig City Jail na ilipat si Nova Princess sa Correctional Institute for Women. Ngayon tol, ano ang dapat na direksyon ng Pilipinas pagdating sa pagtugon sa mga problema sa droga at krimen? Batay sa inyong natutunan sa kaso ni Nova Princess Parojinog, paano nakaapekto ang malawakang kampanya laban sa droga sa mga komunidad, lalo na sa mga lugar na katulad ng Ozamiz City? May positibo bang pagbabago o mas nangingibabaw ang negatibong epekto? Ano ang inyong pananaw sa paraan ng pagtrato at pag-uulat tungkol sa mga babaeng politiko o babaeng nasasangkot sa krimen? At paano dapat siguruhin na ang karapatan ng mga nakakulong, kabilang ang mga high-profile detainees tulad ni Nova Princess Parojinog, ay protektado habang hinihintay ang paglilitis at pagkatapos makonvict? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.